Usapang banderitas muna tayo mga beshi. Ayan yung mga retaso na yan. Yan yung mga pinagkatan ko sa mga palda namin na susuotin para sa karakol. May hindi man man nagkasya, eh bumili na lang kami para kumpleto. Yung buong street namin, malagyan namin ng pare-pareho. Ayan ang ginawa ko, tinahi ko para hindi siya matatanggal. At saka kasi medyo umuulan, kaya ginawa ko, tinahi ko na lang para hindi na abala sa pagkabit-kabit. Ayan, tinulungan naman ako ng mga kapitbahay namin at saka yung kapatid ko, ayan, siya po yung nagkakabit niyan. Nakumpleto naman namin yung paglalagay ng banderitas kahit paano, meron lang mai-celebrate natin yung kapistahan dito sa street namin. Yung iba kong mga kasamahan, naggawa rin naman. Kaya pare-pareho rin kami. Ayan po. Ayan, ang ganda po, di po ba? Basta sama-sama po, eh, matatapos po yan lahat. Magandang araw po, happy fiesta!